Maulan na araw sa inyo, mga palangga! Ito na naman ang inyong Mami Caridad from Negros at welcome sa aking mini vlog. Halina't samahan niyo ako sa aking mga munting kwento dito sa aming tahanan. Maulan nga ang bungad ng umaga ngayong araw, mga palangga, at ito nga ako nagluluto ng ulam namin. Meron siyang ginisang sardinas na nilagyan ko ng sotanghon at itlog. May pritong ham din at hipon. May ampalaya din dyan na hinarvest ng asawa ko sa bakuran namin. Nang wala nga akong magawa ay naisipan ko na maggansilyo at lagyan ng palamuti ang isa kong sombrero. Nung bata pa ako, mga palangga, at mahilig talaga ako maggansilyo. At ang una ko gawa noon ay patungan ng flower vase. Yung panganay ko na si Inday ang nakasunod ng hilig ko sa paggagansilyo. Dati nga ay binibinta niya ang mga gawa niyang sombrero, placemat, coaster at kung ano-ano pa. Marami nga ang umuorder sa mga gawa niya noon. Pero nang nagsimula na siyang magkaroon ng trabaho ay hindi na niya maisabay ang paggansilyo. Kasi nga, mga palangga, nakakapagod din ito. Hindi madaling gawin at mangalay din sa kamay. Yung ginagawa ko dyan ay basic lang, practice-practice lang ulit, ganon. At nilagay ko lang sa sombrero ko para may kumikinang-kinang ba. Nung hapon nga, mga palangga, pagkatapos ng klase ng apo ko ay napagdiskitahan ko na naman itong mga halaman ko. Pinagpapalit-palit ko nga ang mga pwesto ng mga halaman. Ewan ko ba tayong mga babae, paiba-iba ng isip. Ito lang talaga ang libangan ko, mga palangga, ang mga halaman ko. Maganda rin kasi, mga palangga, magtanim tayo kasi marami ding benepisyo ang pagtatanim. Pwede itong pampalipas oras natin at nakakabawas ng stress. Nakatutulong ang mga halaman upang mapanatili ang sariwa at malinis na paligid. Maari ka ring makatipid sa gastos. Kung nagtatanim ng gulay at prutas, hindi na kailangang bumili sa palengke o sa grocery. Ang halamang gamot tulad ng luya, oregano at tanglad ay maaaring gamitin bilang natural na lunas. Yung halaman natin ay nagbibigay ng berde at preskong tanawin na nagpapaganda sa paligid. Pinalakas din nito ang pagpapahalaga sa kalikasan at marami pang ibang benepisyo, mga palangga. O siya, mga palangga, hanggang dito na lang tayo. Huwag kalimutang i-like at i-share ang ating video. Lagi nating tandaan, mga palangga, sa bawat binhi itinatanim natin, hindi lang halaman ang lumalago, kundi pati na rin ang ating pagmamahal sa kalikasan at sa isa't isa. Kaya't sama-sama nating alagaan ang ating kapaligiran at gawing mas luntian ang ating tahanan. Sa susunod ulit, mga palangga, at iyon lang, salamat.